Nagsalita tungkol sa politika, never nakialam sa mga issue. Uh, so tingin ko ngayon, eh, mas may pakialam yung mga tao, mas uh, nagigising ang mga tao.
Mhm.
So all in all, uh, I think that's a good thing.
Mhm. Kung hindi po ako nagkakamali, yung grupo ninyo ni na Mayor Magalong ang <clears throat> trigger. Yun po yung ginagamit na term ngayon ng mga bata. Trigger sa lahat ng ito. Ah, ano hong masasabi niyo doon?
Hmm, hindi ko po alam kung masasabing trigger or hindi. Uh, sa akin naman, kung nasa official, we all have our part to play. Kahit anong isigaw ng isang mayor, kung walang pakialam ang tao, walang mangyayari. Kung anong isigaw ng media, kung anong report ng media, walang gagawin ng ibang sektor, wala. Kailangan lahat po tayo magising eh.
Mhm. Yung experience niyo po dito sa M four G G, <clears throat> yung uh, Mayors for Good Governance, I asked uh, Mayor Magalong about this.
Hmm.
Nung nag-start kayo, aalog-alog kayo, kakaunti kayo, na parang na nakakaalarma, na parang ang impression is, ba't kakaunti lang sila?
<laughs>
Ayaw nung ibang mayor na sumali for good governance? Ano hong views nyo doon?
Ayoko naman isipin na dahil ayaw sa good governance so what?
Mm-hmm.
Wala naman, wala naman isang grupo na may monopoly on good governance, ano? Uh, isa tong konsepto na pwedeng yakapin ng kahit sinong mamamayan.
Mm-hmm.
Um, siguro, maraming factor. Siguro yung isa, hindi pa naman kilala yung grupo. Uh, iba, hindi ka naman basta sasali na lang sa isang grupo just because it has a good name.
Mm-hmm. Yeah.
Um, pero ako personally, kaya ako sumali dyan, dahil na rin kay Mayor Benjie Magalong. Oo, sa mga ibang kasama din, ano, uh, pero number one, si Mayor Benjie Magalong. Kasi nakita ko kung paano siya magtrabaho. Marami akong narinig na kwento tungkol sa kanya, even behind the scenes, uh, from uh, friends who are staff there, uh, mga negosyante sa Baguio. So parang malakas yung loob ko na samahan siya kasi alam ko may integridad talaga yung tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kung kahit maganda yung layunin, kung hindi ako nagtitiwala din sa mga kasama, uh, hindi rin ako sasali.
Mm-hmm. Pero kakaunti lang kayo nun eh.
Yung una nga, opo. Sa amin naman, uh, this is a advocacy group. Uh, kung ano yung kaya namin gawin uh, to, I think the most important thing that M four G G does is to uh, put a spotlight on certain issues, to talk about certain issues. Yan naman yung unang kailangan gawin, di ba? Kung may gusto kang baguhin, Kailangan aminin mo muna na may problema.
Mm-hmm.
Kung hindi mo aminin na may problema, hindi mo aminin na may korupsyon, o may problema sa mga proseso natin sa pamahalaan, paano natin i-expect na aayos siya?
Mm-hmm.
So I think uh, M four G G, uh, that's the number one most important thing that we can do is to put a spotlight uh, on these issues. And uh, our fellow mayors who are members, uh, uh, led of course by Mayor Benji, uh, I, I think they've been doing a good job of that. And of course, I'd like to contribute also.
Mm-hmm. Pakikwento nga ho, how did you start out as mayor <clears throat> dito sa Pasig? Ah, <laughs> paano nyo nagawa?
Mahaba-habang kwentuhan po yan.
<laughs> Alam ko, oo, dalawang terms na kayo.
<laughs>
What was that like for you? You were young, konsehal, after three years naging mayor, and you were up against a political dynasty, established political dynasty with so much money.
Mm.
Tapos eto ka. What was that <laughs> like?
I, I guess it was a combination of uh, hope, number one. And number two, excitement, uh, but also uh, a little bit of fear. Pero um, we, we were mission-driven at uh, nung nag-umpisa nung June thirty or July one, twenty nineteen, simula kagad, laban kagad, sindikato sa procurement, um, yung mga maling kalakaran. Uh, ngayon, fast forward six years later, ay, hindi ko naman pwedeng sabihin na perpekto, pero kaya kong sabihin na malayong malayo na ang narating namin at matagumpay uh, yung mga laban kontra korupsyon at mga lumang kalakaran.
With, mm-hmm. Pero paano nyo ho ginawa? If you are to, uh, ano bang tawag doon? Kung iti-template nyo ho <clears throat> yung ginawa ninyo, how were you able to navigate through an old bureaucracy?
Yeah. Mm-mm.
Bureaucracy?
Maraming siyempre, uh, alam naman sa Pilipinas, patronage pa rin talaga ang framework ng politika.
Mm-hmm. Yes.
So maraming loyal nun sa former administration. Uh, in chronological order, number one would be leadership by example. Kasi kung kahit anong gawin mo, kahit anong reforma, kahit anong pronouncement, sabihan mo yung clerk o yung admin aide, uy, huwag kayong magnakaw ah. Huwag kayong humingi ng suhol, hindi kayo tumatanggap ng, uh, huwag kayong tumanggap ng lagay. Alam nila yung sa taas, yun yung ginagawa. Alam nila yung mayor. Sabihin nila, eh, yung sa mayor nga, isang billion eh. Sa amin, five thousand lang naman. So I think number one is really leadership by example. Alam ng mga tao dito na dito sa mayor's office, a mayor, zero. So, may yung moral ascendancy ba?
Mm-hmm.
Meron. Yun yung number one. Pero syempre, hindi naman pwedeng tumigil sa leadership by example. Uh, number two, Clear direction setting, clear vision setting, and with accompanying warning. July two, di, uh, six years ago na. First Monday, flag raising ceremony, uh, seven thirty ng umaga, pagkatapos ng uh, lupang hinirang at iba pa, sabi ko sa mga empleyado, hindi ako nandito para maghanap ng mali. Pero kung ano man yung mga lumang kalakaran na alam naman nating lahat nangyayari noon, kailangan maputol siya ngayong araw na ito. Kung ano man yung makita ko na pasensyahan tayo.
Mhm.
Kung may makita ko na uh, I'm already in charge, may nakita akong lutong bidding, may nakita akong lagayan, ay wala, sorry.
Mhm.
Uh, tatanggalin, kakasuhan, uh, et cetera. So, that's number two. Uh, and just from the number one and number two, malaki na yung nagbago. Uh, I think kahit tanong tayo sa ibang mga ano dito, yung mga matatagal na dito, <clears throat> masasabi nila, yun pa lang, sa procurement, first one hundred days, eh, we probably saved more than one hundred million already. Uh, basta malaki. And when I say we saved that much, what I mean is, kung ano yung mga presyo dati, kung thirty pesos per item, biglang bumaba, naging twenty-five pesos. Kasi totoo yung bidding, walang kickback. Uh, so talagang bumaba yung presyo.
Mhm.
Um, so yun, number one, number two, and then number three, uh, institutional reform. I- hindi pwedeng manatiling nakasentro sa personalidad o sa tao yung mga pagbabago. Uh, hindi pwedeng, eh paano yun? Okay yung mayor ngayon. Eh paano next year? Paano sa twenty twenty-eight? O paano pagka iba na yung mayor? Paano kung sa twenty thirty-seven nagkaroon ng mayor na corrupt ulit? Paano yun? Ang solusyon lang dyan, of course, there's no one hundred percent, ano? Uh, pero napaka-importante na palakasin natin yung mga institusyon for transparency, for people's participation. So, nagtatag kami ng ugnayan sa Pasig Office. Uh, nag-capacitate kami ng civil society observers for the bidding that we do. Uh, ginawa namin normal na nakabuklat mga libro namin. Kahit minsan, nakakapagdagdag ng scrutiny o pressure. Uh, lagi kong iniisip na maybe for me it is an inconvenience now today, but if we're thinking about the next ten, twenty, thirty years and so on, we need to do this.
Mhm.
Hindi ito para sa akin lang. At kaya ko yan gawin kasi wala akong balak magtagal sa pwesto. But really, uh, that's a big, big factor na Talagang totoong pagtataguyod ng mabuting pamamahala o good governance, hindi yung nakasentro sa politika o sa personalidad.
Kasi nga sabi nila, ang unang-unang, ang unang-unang ginagawa raw ng nanalong kandidato is to ensure that he or she will get re-elected.
Mm. <laughs> Yes.
Diba?
Di, tama po.
Self-protection. Mm-hmm.
Uh, if I can give one concrete example, uh, nung bago akong upo, twenty nineteen, syempre, ka-courtesy call mga barangay, may dala-dala silang mga request.
Yes.
Nagulat ako kasi yung ibang request, parang napaka ano, uh, walis tambo, mop, panglinis ng banyo, bond paper. So tinanong ko, ba't naman ganito? Sabi nila, ganun daw dati. Pag malapit ka sa mayor, lahat ng request mo, pagbibigyan hanggang sa mga infrastructure. Pag hindi ka malapit sa mayor, eh sorry na lang. Ang ginawa namin, nag-institute kami ng financial aid to barangay from the city. Hindi kayo sa akin lalapit. Each barangay may four million or six million depending on the size, kayo mag-prioritize. Kung kailangan nyo ng walis, bumili kayo ng, kung kailangan nyo ng ballpen, bumili kayo ng ballpen. Kung kailangan nyo ng supplies, kung kailangan nyo ipagawa yung opisina ninyo, doon nyo na rin kunin. Hindi kayo magre-request sa mayor. Kahit kalaban kita sa politika, okay lang.
So, walang palakasan.
Walang palakasan, nasa kanila na yung pondo eh.
Mm-hmm.
Gamitin nila sa maganda, hindi sila maayos, sila na yung accountable.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But the point is, hindi sila sa mayor nakaasa. Okay lang, kahit hindi makaano, mahirapan ako sa politika, harder path, kumbaga, okay lang. Why? Because again, I'm not thinking about re-election. I'm thinking about how can I leave a better system after my term na mas efficient, mas maayos yung mga barangay natin, hindi sila beholden sa mayor. Uh, yun yung iniisip. So that's, that's one concrete example of uh, what we've done. Uh, hopefully to introduce reform, strengthen institutions in the city.
So, posible pala, kasi nanalo ka ng second term. Posible pala na walang palakasan, walang patronage politics, hindi mo kailangang mamigay ng kung ano-ano para lumakas ka rin sa tao.
Mm. Mm. Credit to the people of Pasig uh, na nakita nila na maayos yung serbisyo.
Mm-hmm.
Hindi necessarily, of course, ako, nakikita din nila ako, nakikita naman nila nagtatrabaho ako.
Mm-hmm.
Uh, I'm very visible, I go around every day. Yun yung, uh, yes, tama, exactly.
Yun yung bentahe mo. Mm-hmm.
Uh, pero, may, marami kaming bagay sa, kumbaga, maraming aspeto ng traditional politics na tinatalikuran. Ang, ang, ang punto ko naman, ang philosophy ko, eh, patunayan natin na kayang gawin.
If we're proven wrong, kung matalo, kung maging mas mahirap sa politika, okay lang naman. Uh, kasi, I mean, ba't ba ako nandito? Kung nandito ako, tapos gagawin ko lang din kung anong ginawa ng mga nauna sa akin, eh, ba't pa ako tumakbo?
Mhm.
Di ba? Ba't pa ako pumasok sa politika?
Mhm.